Ayan mga kasiman, malaki daw. Malaki daw. Kuha na.
Okay. Ako sana yo.
Malaki daw, mga malaki mga kasiman. So ayan.
Oh, napakalaki. Ayan, tignan nyo.
Ayan mga kasiman, malaki daw.
Oh, dalawang Dalawang master,
Wala, video ko.
Ayan.
dalawang master.
Ayan mga kasiman.
Titira yung bago, oh.
Ayan mga kasiman, oh.
Ayan lang.
Patsa ko na, patsa ko na imo.
Oh, patsa ko na, di lang. Oh, sobrang laki.
Ayan, mga kasiman. Malaki daw mga kasiman, yan. Tuwang-tuwa tayo mga kasiman kasi malaki daw. Nakadali na naman tayo ngayon July 31, no?
Laki, laki, laki.
Last ng ano natin, last.
Laki. Laki. Oh, Master Moki, oh, Master Moki ang
Ayan, oh. Ayan si Master Tiloy, oh. Ayan. <laughs> Nag-video, no? Sa mga kasiman.
Si Master Kasiman.
Ayan.
Ano nagabuton mo, ha?
Oh.
Ayan mga kasiman, so abangan nyo, no?
Ito yung tirador namin, oh.
Ayan.
Isang malaking palos dito, no? Sa
So sobrang laki daw mga kasiman sa malaking bato.
So, mga katropa, abangan
Dito tayo sa DSB, no?
Kasi na yan sa ilalim, talagang malaki yan.
Oh, tignan nyo na lang, oh.
Ayan, Abangan natin.
10 rin o
Abang, abang, mga ka-master. Mga ka-master, abang, abang. Oh, medyo
Ayan mga kasiman, abangan natin, oh.
Okay. Oh, ito na. Oh.
Ha?
Gay.
So ano pa, masikip daw mga kasiman, masikip.
Mahirap.
Masikip pa daw mga kasiman.
Mga 8 kilos daw mga katropa.
Malaki, malaki.
Sa akin, naipo ko yung katawan niya, talagang malaki.
Ayan sa mga kasiman, abangan natin mga kasiman kung gaano kalaki talaga, no?
Nakachamba na naman kami mga katropa.
Ayan, ngayon July 31, no? So ayan. Makikita natin kung gaano kalaki yan mga kasiman kasi sobrang laki daw, masikip sa butas.
Ayan na, oh.
Ayan, oh.
Ayan na, oh.
Oh. Ayok na. Uli, la tibak ya. Dako. Ara. Wow. July 31. So laki na naman na palos.
Putla sa
Ah, sus. Grabe, dalawa kasing wiring, no, ginamit natin. Kaya maputla-putla, oh. Ayan, oh. Dako, galing, oh.
Akala nyo maliit, ah.
Langgas. Grabe pala. Ah, ayan. Pumapalakpak na. Yan, oh, buhay na buhay naman siya.
Buhay na buhay, ha.
Yan, oh.
Tingnan nyo, ha. Oh.
Yan, wow. Dako, gali.
Napakalaki.
Sus, kalaba-laba ang pagkasili.
Oh, laki. Saan ka nanggaling?
Saan kang Saan
Bakit nandito ka sa malaking bato?
Napakalaki mo, ang haba pa, ang haba Yun, oh, yun.
pa, oh.
Grabe ang jump. Pagkasili.
Haba pa.
Laki. Mga 12 pala yan.
Dako, dako. Dako, dako. July 20.
July 31.
31.
Naku.
Cut off.
Putan ko na cellphone gali.
Oh, ayan oh, buhay na buhay na siya.
Buhay na yan, oh.
Buhay na yan.
Eh, lipat natin dito. Sobrang laki pala.
Napakalaki, napakahaba pa.
Haba na palos. Ito pala yung napakahaba na palos.